Morning! Hello! Hello, hello, hello! Yan po ang nakikita nyo. Nakikita nyo ay ang seregwelas. O senegwelas ba? Ayan, tama po kayo na nakikita. Seregwelas. Tataka lang ako, ba't kaya nahuhulog pa yung dahon yan bago mamunga? Ayan. Kala mo namatay eh, pero hindi eh. Ay, naakyat po namin yan pag may bunga. Ayan, may bunga na siya pa isa-isa. Ayan o. Ayun, sa mga taas. May mga bunga na ito. Ilang years na rin tong seregwelas na to eh. Masarap po ang seregwelas. Ayan o. Oh. May mga dahon-dahon na rin siyang paunti-unti. Mahal po ang seregwelas pag binili po sa palengke. Kaya kailangan magtanim po tayo para meron po tayong aantayin. Ayan, may bunga po siya kaunti. Ayan o. Thank you po. Thank you for watching. Bye-bye!